Magandang gabi pong muli mga kababayan. Ito pong topic na <clears throat> pag-uusapan natin sa ngayon ay medyo late na kasi about three days ago na ito. Hindi ko lang na, hindi lang ako nakapag-vlog kasi nagka, may, may problema. So ngayon gusto kong talakayin pa rin sa inyo. Ito po yung tungkol dyan sa issue dyan sa N A I A, or shall we say M I A, Manila International Airport. Ayoko na pong gamitin yung pangalang N A I A kasi hindi naman po talaga karapat-dapat eh. Ibalik na po natin yung original na pangalan niyan, Manila International Airport. It is more appropriate. Ngayon, yung naging problema po dyan, actually ngayon lang ito lumabas, kaya nakapagtataka. Yung nagkaroon daw na may na mayroong uh, mga nakagat ng surot, mga surot sa upuan. And then later on, the following day, may nakita naman silang daga doon sa kisame. Pero kung tutuusin mga kababayan, parang ngayon lang ito nangyari. Kasi kung nangyari na yan before, di sana nag-viral na. Nag-viral din. Bakit ngayon lang? So iba-iba po ang mga teorya ng iba-ibang, uh, iba-ibang opinyon ng iba-ibang tao. Sabi ng iba, uh, kapabayaan, kapabayaan ng management, or kapabayaan or inefficiency ng uh, kakontrata nilang pest control company. Sabi naman ng iba, bit-bit daw, bit-bit ng mga pasahero. Kasi ibang klase daw yung surot. Iba, blondie eh, foreigner. So ngayon, alin po kaya doon, alin po kaya doon ang uh, rason? Siguro all of the above. Diba? Maaaring, maaaring yung uh, mga insektong ito, dala-dala ng ibang pasahero galing doon sa, sa lugar na pinanggalingan nila, nakadikit sa katawan, and then pag upo doon sa, dyan sa airport, sabi, lumipat na masyal, napunta doon sa upuan, naiwan doon. Posible yon. Ngayon, yung uh, kapabayaan ng management, Pwede rin, di ba? Kasi kung, kung uh, mahusay ang management, kung hindi pabaya sa trabaho, sa responsibilidad, wala sanang ganyan. Ang pangit-pangit na nga ng airport natin. Napaka ang sama ng reputasyon po ng airport natin. Nandoon yung, uh, yung mga nangyari mga kababalaghan dyan, yung mga tanimbala, yung mga, yung mga, yung, naano kasi ako dito sa mga aso. Yung inaabala, inabala ng mga uh, immigration agents, yung mga pasahero. Mayroon kung ano-ano, yung pagnanakaw. Na, ang sama-sama na po ng, uh, ang sama-sama na ng imahe ng ating international airport. Na lub, lubha po bagang napaka-importante ng isang international airport dahil ito po ang lugar, ito ang pinakang mukha ng bansa para sa mga mga travelers, mga turista, lalo na yung mga first time pa lang na uh, dumaong dito sa bansa natin. Yan ang unang-unang makikita. Ngayon, kung may masama silang uh, naranasan dyan, siyempre, hindi nila yun makakalimutan. Yun na ang imahe na napulot nila. Iba pa dyan yung ito ngang mga taxi drivers na mapagsamantala. Ang sama. Tapos ito yung latest, itong tungkol sa, parang napaka-imposible po na international airport magiging ganito kabasura. Kasi, ito, di ba, itong mga, mga insektong ito, eh, makikita natin sa basurahan or sa mga lugar na marurumi. O, ano ba to? Yung daga. Paano nagkaroon ng daga? Di ba ang daga sa maruruming uh, lugar yan? Yung ipis, yung, yung surot, nakakahiya. At ngayon, mayroon na namang mga unreasonable na tao, yung mga kritiko ni Pangulong Marcos na sisisihin na naman si Marcos, yung Pangulo. Anong kinalaman niyan dyan? Napaka, ang bababaw naman ng mga utak eh. Kinalimutan ninyo yung general manager dyan na siyang mas uh, responsible dyan sa, responsable dyan sa uh, pamamahala niyan.
Ang dapat dyan masisi talaga eh yung, yung pinaka-head dyan, yung namumuno dyan sa airport, sa pagpili ng, uh, ng uh, kumpanya ng pest control. Ngayon, kung hindi na yan efficient, eh, ang dali namang palitan yan. O kagaya niyan, hindi ba dapat palitan? Alam mo, may isang anggulo dyan akong na, naisip eh. Hindi kaya yan nasabotahe? Pwedeng sabotahe. Sabotahe kanino? Meron dyan na <coughs> posible na isang uh, pest control din na kumpanya na gustong pumasok. Di ba? Na isabotahe, masiraan yung existing na kakontrata, tapos yan, pag pinalitan, papasok siya. Kasi malaking negosyo din yan eh, biruin mo, buong airport. Pwedeng ganun, di ba? Naisip ko lang yon. Ang isa naman dyan, isang uh, kritiko ng administrasyon na lagi na lang na naghahanap or magtatanim pati ng uh, masamang issue para lang mapulaan yung administrasyon. Alam niyo na kung sino yan. Mga anti-Marcos na gusto lang na ipahiya, gustong i-embarrass yung Pangulo. Dahil siyempre, kahit anuman po ang makita dito sa loob ng bansa natin, ang unang-unang mapupulaan ay yung Pangulo. Higit kanino man yung Pangulo. Kasi kahit na hindi siya ang direct na may obligasyon dyan, dyan sa airport na yan, the fact na sino ba ang pumili ng tao na ilalagay dyan? Oh, di ba? Sino ba ang nag-appoint? O ngayon, nadagdagan na naman yung uh, negative image ng bansa natin. Alam nyo, sa bawat bansa, bawat lugar, ang pinaka, isa sa pinaka-importante po talaga na maayos, eh yung unang makikita pagdaong, paglabas ng eroplano or barko ng isang pasahero. Lalo kung first time. First timer na lalapag dito sa lupa natin. Kasi first impression lasts, di ba? Kaya itong pangyayari pong ito dyan sa uh, uh, nakita dyan na mga insekto, surot, daga. Alam mo yung daga? Kaya ko po nasabi na pwede itong sabotahe kasi yung daga nandoon sa taas. Anong ginagawa ng daga doon? Eh, malinis yun. Malinis yung lugar. At saka, kung mapansin nyo yung daga, parang hindi niya alam kung saan siya pupunta. Hindi alam kung saan susuot. Para siyang confused. Na para bang ibig sabihin, hindi siya familiar doon sa lugar. O di hindi siya taga ron. Kasi kung talagang matagal na yun doon nakatirang daga na yon, alam na alam niya yung mga pasikot-sikot, alam niya kung saan siya pupunta. Eh parang ang ano eh, nalilito eh. Kasi di ba nakuna ng video? Kaya ko po nasabi na pwedeng sabotahe. Alam nyo, hindi lang basta, basta yan magpapalit ng pest control company eh. Kundi, kailangan po siguro im, uh, imbestigahan ng, uh, kung ako ha, kung ako ang mag, paiimbestigahan ko yan ng mas malalim. Kasi nga, ako ang duda ko dyan, sabotahe yan. Ngayon, kung ang nagsabotahe isang uh, prospective uh, supplier or service contractor ng uh, pest control, eh medyo mababaw lang po yun. Awayan lang sa negosyo yun. Pero kung ang nagsabotahe ay isang anti-Marcos, anti-government, eh iba na kung usapan yun. Di ba? Kaya sana siguro wag na mo, wag nang matapos dyan. Kung sino man ang may kagagawa ng yan eh, kailangan mapanagot. At saka siguro, kaya nangyari din yan dahil yun nga, kulang po sa monitoring yung mga tao na responsable dyan. Na siyempre, walang ibang puputukan lagi. Eh yung pinakamataas, yung, yung top official dyan. Yung general manager ba? Operations manager, sino? Kasi hindi, hindi minomonitor. Hindi chinicheck. Hindi naman po siguro sapat na basta inisprayhan lang nung kakontrata ninyong uh, pest control company. Paano kung yung ginamit na gamot, uh, pesticide, eh mababang klase, mababang kalidad? Siguro ko naman po dapat eh chichikin yun bago i-apply. Ngayon na may nangyari ng ganito. O baka naman, kasi yung mga kumpanya, mga negosyong ganyan, siyempre nagtitipid din. Baka tinipid. Baka naman ang inispray itubig lang.
Siguro dapat po maging vigilant yung uh, pamunuan dyan, yung manager dyan. Kasi sobrang nakakahiya, sira, masisira po ang imahe ng bansa natin. Hindi lang yung airport mismo, kundi yung bansa as a whole. Bansa! Di man lang tayo kayo naiinggit dyan sa magagandang airport dyan sa ibang bansa, yung airport ng ng uh, ng Singapore, airport ng South Korea, ng Japan. Oh, sana naman eh magkaroon naman po tayo ng ambisyon na mag-level up ka-level nitong mga number one na yan, ng mga number one, number two, mga mga top, most beautiful, most efficient na mga international airports. Siguro nga dapat nang i-privatize, no? Pero alam mo, hindi ko maintindihan kung bakit kailangan i-privatize. May budget yan eh. Kahit yan na uh, government-owned and operated, di ba may budget? Ang problema kasi kung ano ang ginagawa doon sa budget. Hindi naman kailangan kasi na i-privatize eh. Mga matitino lang dapat na mga tao, mga dependable, mga maayos ang utak, ang dapat na inilalagay dyan. Yung uh, hindi ibinubulsa ang budget, hindi tinitipid yung mga pest, uh, mga pesticide. Diba? Tama, hindi? Okay. Hanggang dito na lamang po at babalikan ko yung aking uh, kinakain na ginatan ng sarap ng pagkakaluto ko ng ginatan. Hmm. Okay? Hanggang dito na lamang. Keep on watching. Peace.